Po.
Kuya, gusto mo gatas?
Hindi po.
May gatas kami.
Gatas, ano pong gatas po yan? Nakaka, nakakaano naman yung mga ano nyo, gatas po.
Marami kaming gatas, kuya.
May fresh milk.
Kaya yung ano dito? Yung bahay ni Ma'am Mariam ba yun? Sabi dito lang daw yun eh. Ito. Ay, ito siguro yun. Daming halaman, ang gaganda. Oh. Daming halaman. Daming halaman. Hello po. Magandang hapon. Hello po.
Ano po yon?
Ay, hello po ma'am. Magandang hapon po. Ah, nandiyan po ba si ano? Si Ma'am Marian?
Ah, si ate po yan. Ano po yan?
Ah, ano niyo po siya?
Kapatid po.
Ah, kapatid niyo po. Ah, may ano po kasi siya deliver J N T po.
Ah, sige, sa saglit lang.
Oo.
Tawagin ko lang siya sa loob.
Oh, sige, pakibilisan lang po at marami pa akong ano eh.
Saglit, ha? Sige. Oo, sige, wait.
Pupuntahan ha.
Ate! Oh! Ay ka, may ano, may J M T ka, may parcel ka.
Daming ano dito ah.
Hinahanap ko tayo kandila eh.
O, bilisan mo kasi nandito yung ano, yung oras na, oh, madilim
Kaya pala madilim eh.
Ba yan?
na.
Bakit kasi naputulan eh? Nagbayad na.
Bakit? Um, naputulan po kayo?
Oo, nagbayad kami kanina, alanganin.
Ah, langanin.
Naghanap pa kasi ng bilis ate. Ate, yung parcel mo daw.
Ano ba yan?
Ma'am, meron po kayong ano, J N T deliver po.
Ano ba yan?
Ano, te, may pera ka ba dyan?
four fifty po ito.
Pera. Magkano po?
four fifty.
May pera ka ba? Wala kang pera.
Wala ba kayong ano dyan, ilaw? Ang dilim-dilim naman sa lugar nyo.
Wala, naputulan nga, di ba?
Wala na. Naputulan po eh. Nag-alanganin ng bayad si ate eh.
Mm.
Ba yan?
Paano po ito?
Alanganin ang sahod namin eh.
Paano po ito, ma'am?
Ano kaya yan? Pag-usapan na lang natin.
Ano na?
Ha?
Pag-usapan na lang natin.
Ano pag-usapan po?
Eh, sige, pwede ba pag-usapan na lang muna natin yan, yung parcel.
Dilim mo.
Ay, hindi po, ma'am. Ano po yung pag-usapan? Hindi po ako sanay kasi sa mga ganyan-ganyan.
Magkano lang ba yan, kuya?
Ha?
fifty nga daw.
four fifty po.
Wala naman tayo pera.
Eh, kasi nag-order kayo.
Dapat pagka nag-o-order kayo, ma'am, hindi kayo ano.
Eh, akala ko kasi ano eh, hindi alanganin kasi eh.
Sumabay pa yung ano natin.
Ano?
Bayaran.
Kuya.
Pasok mo na, kuya.
Eh, hindi na po.
Kuya, pasok po. Kape.
Eh, kita nyo, may marami, maraming tao dyan sa inyo.
Gusto mo mag ano?
Tapos mag-aano pa.
Wala naman tao. Tingnan mo nga, oh.
Wala pong tao dito.
Kami dalawa lang eh.
Ayun, eh, meron nga ako nakita ko eh.
Wala yan.
Eh, pamangkin nyo, tapos papakita nyo, yayayain nyo ako dyan.
Pamangkin lang namin yan doon.
Puro lang kami babae dito, kuya.
Ah, bakit? Magkakape lang tayo, kuya.
Kape ka. Pasok ka po.
Mainit na kape.
Ay, hindi po. Baka mamaya dumating po asawa nyo eh.
Gatas, gusto mo, kuya?
Hindi na po.
Kuya, gusto mo gatas?
Hindi po.
May gatas kami.
Gatas, ano pong gatas po yan? Nakaka, nakakaano naman yung mga ano nyo, gatas po.
Marami kaming gatas, kuya.
May fresh milk, kuya. Gusto mo?
Oo, gusto mo fresh milk?
Fresh milk. <laughs> Hindi po uminom ng fresh milk.
Malamig kaya yun.
Ay, hindi po.
Oh, ano kaya, Rika? Tikman mo.
Ano po ba?
Ano mo yung gatas?
Paano po ba to talaga?
Fresh milk.
Anong gagawin natin dito?
Ano lang muna, pag-usapan na nga lang muna natin.
Ha?
Wala pa nga talaga ko pambayad, kuya.
Wala pang bayad?
Oh, sige na, kuya.
Kaya mag-usap na lang muna. Upo ka muna rito, kuha kita gatas, kuya.
Eh, wala po ba kayo mahihiraman dyan?
Oh, nandito ka na rin, kuya eh.
Wala.
Wala, wala kami mahiraman dito, kuya eh.
Kahit ano lang.
Babalikan ko na naman kayo nito.
Wala talaga kang pera man. Kung pwede bukas.
Bukas na lang, kuya.
Bukas.
Ayaw mo, oo di, pasok ka muna.
Pa- panibagong charges na naman po yun ha. Kung bukas ko na lang to ano hana.
Ka, maggatas ka muna.
Ay, kuya, para mapawi yung pagod mo.
Hindi na po, sige po, wag na. Hindi na, hindi na po.
Inom ka po muna ng ano, fresh milk dito.
Hindi na po, babalik na lang po ako.
May gatas ka, mili ka muna.
Hindi po, hindi na, hindi na, hindi na po. Babalik na lang ako bukas ha.
Ayaw niyo maggatas?
Hindi na po, sige na po.
Okay.
Balik ko na lang ha, may additional charge na lang po bukas to ha.
Ate, ma-additional charge daw yung
Ah,
Okay lang yun.
bukas.
Ayaw naman niya kasi makipag-usap.
sige po. Ah, salamat po ah. Sige, sige po.
Sige, ayaw mo.
Hindi na po, babalik na lang ako.
Ano, kuya, sigurado ka?
Ayoko, ayoko po. Sige po.
Ayaw niyang gatas.
Sige, thank you.